Ito yung Senate Assistance Program o Senate Assist Program, no, para sa mga taong mga nangangailangan ng tulong pinansyal, no, na walang kakayahan. So meron tayong nakuha, ayan, no, yung Senate Assistance Program na ah, makakatulong sa atin lalo na sa mga Pilipino at lalo't bago ito. <clears throat> Hindi pa 'to gano'n kakilala at bago lang siyang lumabas, bago ko lang din siya nakita. So i- isa ito sa paraan para makahingi tayo ng tulong o o, ah, tulong pinansyal sa ating senator, no? I-grab natin yung opportunity habang meron pang opportunity na pwede tayong makakuha ng tulong sa kanila. Kasi ito naman talaga ay karapatan natin, no? Ito ay pribilehiyo natin na, ah, lumapit din sa kanila sa oras na tayo ay, ay, ah, nangangailangan, lalo't kung wala namang sapat na, na pera talaga, no? Hindi naman lahat ng tao ay tumutulong sa mahihirap. Kung tumulong man yung mayaman, pili lang kung sino lang yung kakilala. Tanggapin natin yung realidad na mahirap humingi na talaga ng tulong. Kahit nga sa ahensya ng gobyerno eh, may mga ahensya ng gobyerno or may namumuno sa, sa gobyerno na ang hirap lapitan, di ba? Tapos kung di man lang mahirap lapitan, ang dami mga requirements na kailangan. So sobrang hirap humingi talaga ng tulong sa gobyerno at mas mahirap humingi ng tulong sa kamag-anak. Mas mahirap yun kasi mas maraming sumbat, mas masakit, no? Kaya yung ibang tao, pinipilit na lang kayanin o kaya hinahayaan na lang na maging ganun yung sitwasyon nila na hindi na lumapit o humingi ng tulong sa iba. Kasi nga, yung may mga tao na, ah, mas lalong nahihirapan makatanggap ng mga masasakit na salita o hindi magagandang salita. So ngayon, bigyan natin ng oportunidad, no, yung ating mga sarili, yung mga yung mga tao na nangangailangan ng tulong, no, na pinansyal sa Senate Assistance Program. So ito yung pinakabago, ang, ang Senate Assistance Program, at ito ay galing sa tulong ng, ng Senado na kung saan ito ay brinodcast na ni Heart Evangelista. Siya yung mismong, ah, ah, nakikita, ah, nakita ko na, na nagpresenta ng Senate Assistance Program. Siya yung nag, siya yung kumbaga nagbigay ng mga details. So alamin natin, no? Ano nga ba ang Social Assistance Program? Para saan nga ba ang Social Assistance Program, no? Para makita natin kung tayo ba ay aplikante para sa Assistance Program. So eto at At alamin natin. Ang Senate Assistant, that online platform of Senate of the Philippines that simplifies access to medical and social assistance program in Senate and senators, in the collaboration with the government agencies, public health institution, and the private sector. This is portal where every can su- submit their request twenty-four seven, making easier for the Filipino to seek help whatever they are. So ito ay ginawa para makatulong sa mga Pilipinong nangangailangan, no? Ah, mas mapabilis yung, yung agarang tulong, no? Kasi kung dadaan pa sa iba, mapapatagal. Eh, at least ito sa Senado, automatic, pag pinasa mo, i-review nila, no, agad-agad ma-actionan, no? Medical assistance, medical assistance, this refer to request for medical assistance in co- coordination with the offices of senator, government agencies, and public health institution. Coverage of assistance, ito yung coverage nung go, coverage ng medical assistant, hospital bill, yan. Yung bill nyo sa, sa hospital, pwede nyo ilapit. Laboratories, yung mga laboratories natin dyan na napakamamahal sa damakmak. Diagnostic procedure, di ba? Medicines, yung mga gamot-gamutan natin dyan. Dialysis and hemodialysis. Chemotherapy, chemo drugs. Chemotherapies natin, iba sa chemo drugs. Kasi yung chemo drugs, mahal yun. Yun yung binibili na iniinom for maintenance. Yung chemotherapy, yun yung ginagawa minsan sa isang linggo. Kasi every week yata yung iba. Operation and surgery. So, pwede nyo siyang ilapit sa Senate Assistant or Senate Assist Program. So, power helpful talaga talaga itong ano natin, itong Senate, Senate Assistant Program. Naku, napakagaling. Tapos, this refer to request for all non, non-medical assistance. So, hindi lang pala siya pang medical. So, may iba pang access na pwede kang lumapit. In a coordination with Office of Senator, other gov- government agencies, and their partnership with private sector, social assistance. So, hindi lang siya pang medical, pwede din pala siya sa social assistance. Kind of social assistance we have, meron tayong education. So, yung education is not, uh, available for this site. No, hindi pa siya available, pero we wish na sana magkaroon na sila ng, uh, social assistance for education, no? Sunod, legal. So, yung mga legal advice, yung mga legal na kailangan natin, no, pwede tayong humingi ng tulong sa kanila. Burial, kung may patay, hindi kayang ipalibing, no, kung may babayaran sa kabaong. So, meron sila. Balik probe- Probinsya Program or Transportation, Human Remains, no? Pwede kang bumalik sa probinsya, yung, yung namatay na ano, may gusto mong pauwiin dito.
Wala kang pamasahe na kailangan mong pumunta sa ganyan-ganyan. So, meron silang, ah, kind of social assistance. Private hospitals and other non-medical related assistance. So, pwede kang maglapit ng kung ano yung kay-, hinihingi mong kailangan. Na which is, siyempre, kailangan din ng, ah, konting requirements. So, hindi naman sandamakmak na kailangan ng requirements. No? Ang nakita ko dito is one valid I D, personal na sulat na humihingi ka ng ano, anong kakayahan mo, and then, ah, parang isa pang, ano, isa pang requirements na parang hindi ko alam kung ito'y barangay indigency certificate. So, medyo aalamin pa natin yun kung ano yun. So, ayun yung pwede nyong itulong. Ulit, pwede yung hospital bills. Sa medical assistance muna tayo, no? Hospital bills, laboratories, diagnose procedure, medicines, yung mga gamot natin, dialysis, hemodialysis, chemotherapy, yung mga may cancer dyan, yung mga may failure na kidney failure dyan, na pwede ano, chemo drugs and operation surgery, yung nagpapa-opera, yung kailangan sa mata cataract. So, magpabunot siguro ng ngipin is ito, no? Kind of social assistance, yun yung education, no? Pwede tayong humingi ng tulong pagdating sa education, but not now, kasi hindi pa talaga siya, uh, S Hayes, hindi ko mabasa yung uh, T V. Sak, Sak T V. Ah, hello, Sak T V. Ayan. Uy, nakalimutan ko si Dabarkads. Hmm. Nakalimutan ko, kaya magsusaan pala kami. Mag nakalimutan ko si Dabarkads. Puntahan ko nga mamaya. No, meron tayong legal. Kung kailangan ng legal advice or legal, ah, situation na kailangan ng abogado, pwede nyo sigurong ilapit. No, burial, yung mga patay, yung di kaya magpalibing, so pwede nang lumapit sa kanya. Balik program, transport, transport, transportation, human rights. Bakit parang nahihirapan tayong mag-English? No? Ah, balik program, transportation, human remains. So pwede tayong lumapit sa kanila kung namatay, yung, kay, yung mga mahal natin sa buhay namatay sa malayo, pwede nating ihingi ng tulong. Yung balik probinsya, yung uwi tayo papunta sa probinsya, yan. Bigyan tayong pamasahe, at the same time bibigyan tayo ng puhunan, ganun po siya. Private hospital and other me- non-medical related assistance. So napakaganda nung programa ng Senate, no? At i-grab natin yung mga nangangailangan, i-grab nyo po yung opportunity na to kasi, uh, lubos tong makakatulong sa inyo, no? Sino ang pwedeng mag-apply ng medical assistance, no? Ang mga pasyente sa mga D O H hospital ay maaaring mag-apply para sa medical assistance. Sa kasalukuyan ay limitado lamang sa mga D O H hospital at iba pang public hospital ang pinagkalooban ng medical assistance. Tingnan ang listahan sa D O H at hospital. So, titingin tayo sa D O H sa mga listahan ng hospital, no?
Na maaaring mag-apply para sa medical assistance. So, meron. Oo. Next naman, sino sino ang pwedeng mag-apply ng social assistance? Ang mga individual, kamusta ka po? Hana Mira. Ana Mira, magandang umaga po. Magandang magandang umaga, Hana Mira. Hello po. Magaling na programa nyo. Sobrang galing ng programa nila at kailangan natin 'tong, ah, ah, aralin para sa ganun, eh, lubos tayong makatulong sa iba at makatulong din itong programang ito para sa mahihirap, no? Sino ang pwedeng mag-apply sa social assistance? Ang mga individual o pamilya na humaharap sa matinding pangangailangan o mga pagsubok na walang kakayahang pinansyal ay maaaring mag-apply sa social assistance. So kahit nahihirapan ka, lalo na sa mga individual, individual na wala talagang malapitan, eh pwede kayong lumapit dito. No, napakadali, may cellphone ka lang, may computer ka lang, pwede. Sobrang dali lang ng ac-, ng access ng link nila. I-type mo lang sa Google yung, yung, ah, Senate, Senate Assistance Program. Lalabas na kaagad. Pwede bang ipagpalit ang natanggap na guarantee letter sa cash? Ang guarantee letter, G L, ay hindi maaaring ipagpalit sa pera at sa nagsisilbing tugon lamang sa medical na pangangailangan. Ito ay ini-issue bilang garantiyang pagbabayad serbisyong medikal sa mga publikong ospital. So yung para sa, ah, doktor, yung para sa hospital, yung medical assistance is may letter doon na kung saan government ang magbabayad. So yun yung para sa medicals, no? Ano ang requirements para makuha ng medical, ano ang requirements para makakuha ng medical assistance? Ang mga sumusunod na dokumento ay kailangan upang ma- maproseso ang medical assistance. Personal liham para sa isang senador na lalapitan o hihingan ng medical assistant, medical certificate o clinical abstract, quotation of medical hospital bill, quotation yung pinaka parang resibong babayaran niyan, kopya ng I D ng pasyente na nagre-representative nito, accomplished S P O medical assistant form. So yun lang po yung kailangan. So wala na siyang maraming, ah, kailangan mong certificate, kailangan mong ganyan-ganyan. So napakadali. It's a given. Yung medical certificate and clinical abstract, binibigay agad yan sa hospital. Ah, yung quotation medical hospital bills, yun yung bina-, babayaran talaga, kaya kailangan talaga ibigay yan. Kopya ng I D, so lahat naman tayo siguro ay may I D. No? Accomplished S P A O Medical Assistance Form. So eto yung kukunin nyo, yung ibibigay sa inyo sa link. No? Anong requirements para makakuha ng social assistance? Ito naman sa social assistance.
Okay, ang mga sumusunod na dokumento ay kailangan upang maproseso ang social assistance for educational, transportation, and other non-medical assistance, a personal letter to the senator or spouse. So, sulat ulit, government issue I D for burial assistance. So, kailangan ng government issue I D, no, para sa educational at saka personal letter. Sa burial assistance naman, valid I D. Medyo bibilisan ko na lang, no? Valid I D, valid I D, the certificate, promissory note. So, tatlo lang ang kailangan. For legal assistance, personal letter for sena-, senator, government issue I D, supporting documents. So, yun for legal assistance. For medical private hospital, pers- personal letter to sa senator or spouse, one government issued I D, social case study, supporting documents. So, yan yung mga kailangan nila. Next, nag-e-expired ba ang guarantee letter? Maaaring gamitin ang guarantee letter mula sa petsa ng, ng pag-issue nito hanggang December thirty-one sa parehong taon. So, kumbaga, kung ine, ah, kung binigyan ka ng, ng halimbawa, binigyan ka ngayon, this August one, valid siya hanggang December thirty-one. Bakit for submission ang status ng aking request? So, halimbawa, isinend nyo na yung inyong ano, yung inyong sinagutang link, no? Kasi sa link nyo sasagutan. Ang mga sumusunod ay, ma-, ay may posibleng rason. Maling dokumento ang naipadala, malabo ang kopya ng dokumentong naipadala, kulang sa pahina ng dokumentong naipadala, expired ang dokumentong naipadala. So, yun yung mga dahilan kung bakit hindi siya nagsisend. Tas take note guys, pagka magte-take kayo ng copy ng, ng mga requirements, ng mga I D nyo, yung tip ko ha, yung mismong liwanag po sa ano, sa, sa araw yung gamitin nyo, wag po yung flash para mas malinaw. Kasi talagang mas malinaw talaga kung liwanag ng araw yung gagamitin at nag-iiba po yung, yung adjustment ng lens nun. Tignan nyo, magkaiba. Subukan nyo magpicture sa wal, sa ilaw lang ng, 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 ng ilaw at saka dun sa, sa liwanag ng araw. Magkaiba yung texture na lumalabas dun sa documents. Magkaibang magkaiba. So yan yung ating nalaman na pwede pala tayo mag-apply ng so, uh, Senate Assistance Program na pwede na tayong lumapit sa kanila, no? Hindi lang tayo sa D S W D, diba? Sa mga ating mga ibang, ibang ah, barangay 'no, hindi lang sa kanila pwede lumapit, pwede pwede na rin palang lumapit sa senator. So, sana itong aking vlog ay nakatulong ng malaki sa inyo 'no, para makapaghingi na kayo ng tulong. Grab opportunity guys 'no, hindi naman masamang humingi ng tulong lalo na ngayon sa sa sitwasyon natin ngayon na napakamahal ng bilihin, ang daming gastusin, ang daming sakit na lumalabas. So, hindi masamang humingi ng tulong at napakaganda ng Senate Assistance Program dahil, ah, malapit na tayo, yung alam niyo yun, yung door to door na yung yung hingian 'no, ng tulong. Hindi yung ang dami yung pagdadaanan pagdating sa'yo, two hundred lang ang ibibigay, tas yung ginastos mo sa pamasahe is umabot na ng one thousand kakabalik-balik. Tama? Tama. So, ganun guys. So, napaka, ah, sarap pakinggan na may ganito ng programa na sana magbukas pa yung ibang agencies ng government ng tulong sa mga tao 'no. At yun lang guys, at maraming maraming salamat sa panonood at pagtutok. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!